Gago ka.
Sige na!
Nakalabas lang yan.
Yeah. Sayaw ka na.
Kay sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa.
Yun mo na!
Aking mga mata. <laughs>
<laughs> Dali na!
Ay, gusto ko pa yung
<laughs>
sila yun eh, hindi ka.
May hika yan eh.
Na muli kang makasama, ano ating lagay, hindi mapalagay. Ako'y nasasaktan paghawak mo kanyang kamay. Sa kanya ka sa tanghali, akin ka sa gabi. Pagdilat sa umaga, yo, wala ka na sa tabi, <laughs> meron ka hati. <laughs> Naloloka na ako. Paano may mga rapper, mga ganyan?
Yun na! Kumanta ka na!
Sila yun eh. O, Kyla, Kyla! Si Kyla yan, si Kyla. Kuha mo si Kyla. Kyla, oh.
Kayla!
Favorite mo si Kyla, di ba?
Bakit sa paa lang kumasayaw? <laughs>
You. <laughs> Wala pa.
Ito pala. Ito pa pala. <laughs> Kayla. Dali! <laughs>
Huwag mo i-stop mo, basta.
Sige.
Panonoorin ko mamaya.
O yan, sumasayaw na. Ayan na, bumibigay na.
Okay na ulit. It really hurts <laughs> ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga. Kung itong tanggapin,
Di.
at alam ko na rin. <clears throat>
<laughs> May ganun.
No.
<laughs> Dali na.
Gaano man kabigat sa puso ko itong aminin, hindi dadaing, wag ka lang mawari sa akin.
Parang video lang yan, no?
<laughs>
<laughs> Parang MTV.
Kaya pinasya mo, wag na ngang ipaalam. At kahit hindi to tama, ako ay sumugal. Kahit pa nga alam ko meron kang ibang mahal. Ano ba? Alam makarelate. Hindi naman ako kabet eh.
Dali na. <laughs> Kayla.
Kyla! Ano ba naman yung cameraman, woman natin?
Oh. <laughs>
Sana hindi sinisira yung printer.
Ay, sorry. <laughs>
Si Kyla, oh.
Kayla, ano ba? Wala kang maka-emote-emote yan.
Alam ko na, mag-present tayo sa Christmas party sa Conway. Ako magra-rap, ikaw mag-Kyla, Kyla.
<laughs> Sige na.
Shoot ako ng pangmukha.
Ako magbi-video kunwari.
Oo.
Yun na.
Tingin dito, tingin. Iyak naman. <laughs>
Basta ba'y makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya. Sa sitwasyon Di ko alam kung saan tutungo, alam kong mahirap at mali, pero mahirap din isuko.
O, ayan.
Paano ko maisusuot singsing sa'yo na dala kung sa paglalayan ko meron na palang nauna.
Nakilala mo ako,
Di ko binalak manggulo, gusto ko lang mapatunayan na ika'y mahal ko.
Yung binuo ang buhay ko
Sa mga nakaw na saglit, kahit ang tawag lang sa akin ay di hamak na kabet. Oo nga, ika'y sa akin at ako'y sa iyo, at ikaw din sa kanya, at siya din ay sa iyo. Yan ay aking tinanggap para makasama ka lang. Pero <laughs> wala na camera. Susundan ka ba?
Oo. <laughs> Dapat may emote tali. Ang ganda na eh.
Baliw!
Dali, dali.
Tapos na yan.
Kahit merong iba, kahit
Ba't nakapikit ka na? Natutulog ka na.
Pinapakita ko yung mata ko.
Ayoko na video na yan, di yan kakalat. Promise.
Kalat yan.
Uy, gawa ka ng ending di mo. Pili ka ng song.
Mangamba, kahit sabihin na kalimutan ka, di ko to makakaya.
Feel na feel eh.
Basta ba'y makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya.